Alam mo ba na hindi lang talento, swerte o sipag ang sekreto ng mga tunay na nagtagumpay sa buhay? Kung titingnan natin ang mga successful na Pilipino, mga negosyante, empleyado, OFW, at kahit mga simpleng tao na unti-unting umaangat, may isang bagay silang pinagkakasunduan: disiplina sa pera. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga sekreto kung paano ginagamit ng mga successful na Pilipino ang disiplina para gawing kasangkapan ng pera imbes na maging problema. Una, marunong mag-budget at may plano. Ang unang sekreto ay may malinaw na plano sa pera, hindi basta-basta gumagastos. Alam nila kung magkano ang pumapasok at kung magkano ang dapat lumabas. Gumagamit sila ng simpleng budget, 30% para sa pangangailangan, 20% para sa ipon, 10% para sa investments, at ang natitira para sa ibang gastusin. Sabi nga nila, kapag hindi mo alam kung saan napupunta ang pera mo, siguradong mauubos ito. Pangalawa, marunong magsabi ng hindi. Disiplina ang dahilan kung bakit marunong silang tumanggi. Hindi sila agad bumibili ng latest na cellphone, bagong gamit o luho na hindi naman kailangan. Alam nila na mas mahalaga ang financial freedom kaysa sa pansamantalang kasayahan. Pangatlo, marunong mag-ipon kahit maliit lang. Hindi kailangan ng malaki agad. Ang sekreto ng mga successful na Pilipino ay consistency. Kahit maliit lang, 20 pesos, 50 pesos, o 100 pesos kada araw. Kapag tuloy-tuloy, lalaki rin ito. Kung kaya nilang mag-ipon para sa sale o gadgets, mas kaya nilang mag-ipon para sa kinabukasan. Pang-apat, marunong mag-invest. Ipinapasok nila ang pera sa mga bagay na kumikita: negosyo, stocks, mutual funds, real estate, o kahit simpleng small side hustle, hindi lang sila basta nag-iipon. Pinapalaki nila ang pera para gumana ito para sa kanila. Panglima, iniiwasan ang utang na walang silbi. Isa pang sikreto, hindi sila nagpapadala sa utang. Oo, may mga utang na mabuti, tulad ng pangnegosyo o pang-investment. Pero kung utang lang para sa luho, gadgets o bisyo, iniiwasan nila. Alam nilang ang utang ay parang tanikala na magpapabigat sa kinabukasan. Pang-anim, patuloy na natututo. Lahat ng successful na Pilipino ay may iisang katangian: hindi sila tumitigil sa pag-aaral. Nagbabasa sila ng libro, nanonood ng financial videos, nakikinig sa mga eksperto, dahil ang pera ay hindi lang basta hawak, kailangan din itong maintindihan. Pangpito, may pangarap at malinaw na layunin. Pinakamahalaga sa lahat, may malinaw silang goal para sa pamilya, edukasyon ng anak, sariling bahay, o maagang pagretiro. Ang disiplina sa pera ay madaling gawin kung alam mo kung saan ka papunta. Kung titignan natin, marami ng halimbawa ng mga Pilipino na nagtagumpay dahil sa disiplina sa pera, mga OFW na nagtiis sa pagtitipid abroad para makapagpatayo ng negosyo sa Pilipinas. Mga empleyado na imbes na gumastos sa luho ay nag-invest sa maliit na tindahan hanggang lumaki ito. O mga estudyante na maaga pa lang Natuto ng mag-ipon hanggang sila'y nakaipon ng puhunan. Hindi imposible basta't may disiplina. Mga kaibigan, ang pera ay parang tubig. Kung hindi mo kokontrolin, aagos lang at mawawala. Pero kung marunong kang magdisiplina, maaari itong maging ilog na magdadala sa iyo sa tagumpay. Kaya tandaan, disiplina sa pera, ito ang sekreto ng mga tunay na successful na Pilipino. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa iba pang content na makakatulong sa iyong financial journey.